Kung hindi rin lang naman madatong tong babae na ito, hindi ko to yayayain magpakasal.
Kung hindi ko lang nabalitaan na may mga kaibigan siyang vampira, hindi magkaka-interest sa ungas na to, no?
Alam mo yung tungkol sa vampira?
I'm sorry? May narinig ka? Wala naman ako sinasabi.
Nabasa ko isip mo. Kaya mo lang nagustuhan to dahil alam mo may mga kaibigan siyang vampira.
Ano?
Kaya pala ganun. Ha?
Oh!
Kaya pala ganun. Hindi ko alam na alam mo na yung tungkol sa vampira. Kaya mo ko pinagnasaan ng ganun dahil dun lang?
Hoy, isa ka pa, huwag ka na magmalinis.
Oh.
Kaya mo lang naman gusto to dahil sa pera eh.
Oy! Sobra ka? Grabe ka! Akala ko gandang-ganda ka sa akin!
Gandang-ganda. Nakita mo ba?
Sobra.
Nasaan? Anak, panibagong problema to.
Sobra ka.
Hahanapin ko pa yung ganda mo.
Sobra ka!
Ha?
Akala mo! Yung mga pag-utang-utang mo sa akin, bayaran mo yon!
Babayaran mo. Eh, ang ganda mo nga, hindi ko makita. Yung utang ko pa sa'yo.
Sobra ka! Huwag ka lalapit sa akin, sisirain ko talaga yung pagmumukha mo. Final na, final na!
Hey! Layuan niyo siya!
Hoy!
Magsilayo kayo!
Hoy! Hoy! Wag! Wag! Di, pabayaan mo siya! Hayaan mo siya! Gusto ko maging vampira para hindi ako mangulubot!
Baka nakalimutan mo, makeup artist ka. Matatakpan yan na may tatago yan ng makeup mo.
Hanggang kailan? Hanggang kailan? Maganda lang naman yung makeup ko pag nakapikit eh. Yung ganyan, no, yung... O, di ba ang ganda ko pag nakapikit ako, ha? Diba? Diba ganun kaganda?
Kagatin mo na.
Sige, subo kayo! Holy water lang ang katapat nyo! We gonna call holy water!
Ding, hindi man natuloy yung kasal natin. Naging mabait ka pa rin sa akin. Salamat, ah.
Ginawa ko yung lahat na yun dahil ayoko masaktan ka. Lalong-lalo na, ayoko mapunta ka sa masama.
Talaga? Pwede pa rin kaya tayo maging magkaibigan, Ding?
Kahit anong oras, nakahanda ako. Ow!
Bakit ba? Kala ko ba pwede tayo maging magkaibigan?
Nananakit ka.
I'm sorry, it's my fault. <laughs> I'm sorry.
Iwas na natin.
O, sige na nga, pag...
Diyan na lang.
Wala kang dapat ika-guilty. Naging instrumento ka lang para maitama ang maling gagawin nilang pagpapakasal.
Honey Pie, eh talaga namang it was bound to happen. Kasi hindi talaga sila para sa isa't isa.
Ding!
Dang, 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 dang.
Ding! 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 Ding!
Nagkabalikan kayo?
Ano to? Sira ulo? <laughs> Hindi. Okay na eh. Ligtas na ako, Victor. At hindi na uli ako kukuha ng bato na ipupukpok ko pa sa ulo ko.
Friends na lang kami, Victor. Actually, kaya kami nandito, magpapasalamat lang kami sa'yo. Kasi kung hindi dahil sa'yo, nakapagpakasal kami for wrong reasons. May wrong reasons.
Ibig sabihin, hindi kayo galit sa akin at binasa ko ang mga isip nyo.
Ay, nako, nagpapasalamat nga kami sa'yo. Nabasa mo yung isip namin, di ba? Kung mas maaga mo kaming binasa, sana hindi na kami nagdesisyon pa o nagplano pa.
Parang ako pa rin nasisi.
<laughs> Hindi, hindi. Wala kasalanan, okay na.
Sorry. I'm sorry, pero sakit lang kasi hindi ko na magiging ninang si Mamita.
Excuse me, sandali lang ha.
Opo.
Teka, teka.
Opo.
Dapat hindi ba yata sa akin kayayakap?
Oo, sige po.